Ipinahayag naman ng ilang mga opisyal ng Philippine Red Cross ang kanilang kahandaan para ho yan sa pagtugon dito ho sa mga dumaraming bilang ng mga individual na bumibisita sa mga sementeryo. Ayon po kay Miss Ruby Tahom ng Philippine Red Cross Rizal Chapter sa Makati Branch, ang nakatalaga ho sa Manila South Cemetery, na handa ang Philippine Red Cross kung sakali pong nangailangan man ng tulong ang publiko ngayon pong araw at hanggang bukas. May mga foot patrol teams, first aid station, mga ambulansya at mga welfare team na mga itinalaga ng Philippine Red Cross sa mga sementeryo. Narito po, mga kabombo, bahagi po ng pahayag ni Ruby Tahom sa panayam ng Bombo Radyo Philippines.
Meron po tayong apat na team po. So meron tayong foot patrol team. So sila po yung nag-iikot dito sa Manila South Cemetery para tingnan kung meron po mga possible patients around the cemetery. Then meron tayong first aid station. Meron din po tayong ambulance team and meron tayong welfare team.
Nagbigay din ng paalala ng Philippine Red Cross sa mga individual na pupunta ho sa mga sementeryo ngayong araw hanggang bukas para maiwasan naman ang pagkakaroon ng mga aberya sa kanilang pagtutungo sa mga sementeryo upang bisitahin ang kanilang mga mahal sa buhay. Balikan po natin ang bahagi po ng kanyang pahayag.
Ang payo ko lang po sa mga pupunta po sa sementeryo, una-una po is magkaroon po tayo ng good enough sleep within 6 to 8 hours bago po tayo pumunta po dito. Kumain po tayo ng tama, yung tamang oras ng kain. And dun po sa mga patients or yung mga person po na diagnosed tulad ng hypertension, asthma, o kung ano man po yung other diseases, dapat meron po silang dalang maintenance po.